Hello guys, for today's video, nandito kami ngayon. Day 9 ngayon. O, ubos na naman yung ating kalderitang kambing. Ayan pa, lipstick style na may mga munggo-munggo, aywan ko. Tapos pansit, ayan, ubos. Ayan ang katutak na kubos. Tapos ayan pa ang ating shawarma. Ayan, sandok ka na.
Thank you, Lord.
Ayan ang ato na sandok na si ate. Si Ate Arlene, taga Tanay, Rizal. Ito yung aking kapalit.
Inshallah.
Ayan ang aking kapalit.
Maging maayos yung trabaho ko rito.
Wala namang problema dis trabaho eh. Ayan mga langga. Pray sa ta. Ah, pero na. Sige, pray na sa ta.
Thank Panginoon. Salamat po ngayon sa gabing ito sa aming mga binigay niyong pagkain, mga pagkain sa amin. Napakamarami more blessing po ito sa amin, sa aming mga atong mga pagkaon ito na aming kalakasan. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Kain na kami. Ha. Nagunit man ko diyan eh. Pero na ako na magsandok.
<laughs>
Ayan. Shawarma ni siya oh.
Ito yung crackers.
Oo. Sarap.
Cracker, tsaka
Masarap. Ayan. Said.
Cracker, tsaka
Ah, said.
Ano yung kulay pula na lagay mo dyan?
Tomato sauce lang yan.
Ah, tomato sauce.
Tanggalin mo nga yan, be. Ang tanggalin mo yan. Ayan. Iubos mo yan sa'yo.
Ay, di na natin. Sayang, masarap.
Ayan. Ano ang unang kinain mo?
<laughs> Ito, masarap siya.
Sabi ko sa'yo, masarap yan eh. Ito, masarap to i-partner sa kubos. Kaso yan, oh. Tapos ito, type ko to.
Vermicelli.
Hati tayo.
Rice.
Masarap yan, sobra. Ayan, oh. Tikman mo tong pizza ko.
Anong ano natin dyan?
Pizza small, small.
I-partner ba?
Saan? Ayan, oh, yung kambing. O kaya yan, oh.
Ano man to yung
Ayan, oh. Sarap yan.
Lebanese style to eh.
Oh, eh, mga Lebanese yung nandiyan mga bisita eh. Uy, do. Day 9 na tayo. <laughs> Ay, Diyos ko, ahahay. Ilang days na lang, matima na ang Ramadan. Makagraduate kami sa Ramadan. <laughs> Sa mga langga, kain.
Di ba March, katapusan tapos ng Ramadan?
Oo, katapusan, tapos na. Ah. Wait lang. Hindi ka makita eh.
Okay.
Ako lang makita. Saan ba natin ipwesto yan? Dito ka. Yan.
Ako yung mag-adjust.
Oo, kasi dito ko sa tabi eh.
Hello.
Ayan siya mga langga. So, kakain na kami. May remembrance dito si Moa.
Magkadako, maglaki ako dito. Masira man yung diet ko, promise.
Ano ka mag-diet, diet, mag-diet ka pa. Wala na diet, diet.
Ang sarap talaga ng shawarma.
Sarap, promise. Yung, kasi yung,
Sarap ng shawarma. In fairness, pero ang kamay ko nanginginig na sa init kasi napaso ako kanina sa tubig. Pagbukas ko sa gripo, akala ko, tawag yan, nakaano lang siya, naka-cool lang. Sus, pagbukas ko, Ginoo ko, halos naiwan, di ko malaman. Parang binuhusan ako ng init tubig. Grabe. Lalo masarap to pag may lemon.
Ito, oo.
Ito, Sobra. Payat ka dito sa ano, camera.
Payat nga ako. Gusto ko yan.
<laughs> Pero sa personal, ah.
Pero sa personal, mataba.
Payat siya. In fairness. Para makita-kita mo naman itong ginagawa natin hanggang makauwi ako. Ba? Grabe. Ay, lagyan natin ito ng kanin.
Ay, oo.
Para hindi na aksayado
Sa hugasin.
<laughs> Sa hugasin. Tikman mo yung ano. Yung, tikman mo yung kanin na sarap.
Ano to? Mahilig magluto yung amo ko nitong Lebanese dati.
Pero yung sarap, ha? In fairness, sarap.
Lebanese yung magluto nito.
Sobra.
May patatas pa nga to. Kasi walang hindi nilagyan.
Ang dami talagang pagkain.
Sarap. Dami pagkain ngayon.
Kaya mga langga, kain tayo dyan. Ito, hindi natin mabawasan ito, pang almusal ito bukas.
Oo. Sarap.
Pag busog tayo bukas, hindi na tayo magsaing.
Oo na.
Dire-diretso na tayo sa pagluto, di ba?
Kasi tataba tayo lalo.
Ganun lang yan kasimple. So guys, tawag ito. Ito na. Kaya kakain pa kami, magseryoso pa kami kakain. Bye-bye sa inyo lahat.